Kasi 'di ba may konting may dalawang side mga musikero, eh. Kunyari pakinggan mo sila Bob Dylan o si Paul McCartney, wala silang alam sa music theory.
Okay.
Lagi nilang bukang bibig na wala akong alam sa music theory, na tanga ako diyan.
Aha. Okay.
Tapos may mga sobrang mga virtuoso na musikero na parang mga Jacob Collier, mga Jacob Collier, mga Steve Vai o mga Joe Satriani na musikero.
Aha.
Sobrang technical na sobrang sa theory naman para sila mga theory genius talaga. So, para sa'yo, anong importansya ng knowledge sa music theory as a musician? Oo.
It helps you communicate with other musicians. Mas mapapadali. Lalo na kung yung musician na yun did their due diligence and you did your due diligence. Ang ganda ng mas flawless yung communication, mas makaka-create kayo ng, alam mo yun, ng the things you wanted to hear.
Gets.
You know what I mean?
Para kasing alam niyo yung language, eh, 'no? Yun napansin ko kasi ako bilang ako sa akin hindi ako marunong, wala akong alam sa music theory as in sobrang wala akong kaalam-alam sa lahat ng pinagagawa ko sa music talagang widow lang talaga, like feel, more on feels talaga.
Yung language. Oo.
Yun ang nakikita ko sa mga may alam sa music theory, yung mga yan, sila Miguel, sila ano, na parang ang dali nilang ma-pick up yung mga kailangan ng kanta para maibigay yun.
Yeah. Gets.
Kaysa dun sa parang, "Di boy, ganito yung gusto kong maramdaman, eh, gusto kong marinig." Parang ang hirap nung gano'n, eh. So parang yung music theory siya rin yung language, eh, 'no, na para oo.
Isa oo. Tama, tama. Tama.
Ano pa, ano pa? Bakit importante ang music theory?
And, wala lang, marami ka rin maa-unlock na mga techniques na, alam mo yun, na parang G na ako sa emotional side ko sa music eh.
Mm. Mm.
Like, it's gonna be always with me.
Okey na, oo. Mm.
It's always gonna be with me, sorry. And, tapos tool na lang siya for these music theory endeavors.
Gets.
And, alam mo, na-utilize ko, yun yung talagang anchor.
Mm.
Yung emotions mo.
Yung emotions mo, eh, yun nga, eh.
Yun talaga yung anchor kasi it'll help you innovate. Kasi you're never gonna make the same music twice.
Mm. Totoo yun.
You know what I mean?
Yun nga yung ano, eh, yung medyo
Kahit magkatunog sila, it's not it.
mm. Hindi na ulit yun, oo.
It's not it. And parang kahit iplaka mo, alam mo yun, it's not it, baby. So yung theory is Really important for pushing innovation din. Yeah. I believe that. I believe that.
Pero yung kunyari, yun nga, kasi di ba parang dati meron akong naalala ko sinabi sa akin ng pinsan ko na tumutugtog din na nung sinabi ko medyo nag-ano kasi nag-short course din ako sa UP noon ng ano ng songwriting. Sabi niya, huwag ka na mag-aaral niyan, baka mawala yung soul mo sa music. Naniniwala ka ba dun?
Hindi.
Hindi.
Kasi may lalabas na truth. May lalabas yung identity mo.
Totoo.
Yung DNA mo lalabas. And kahit nag-aral ka ng music theory or hindi ka nag-aral ng music theory,
Nandun yun eh, no?
nandun yung what you have to say, you know? What shape. Ito nga eh, parang you're gonna spend your time knowing what music is to you. And that's gonna be the anchor dun na sa mga endeavors sa labas. And ginawa tong mga systems na to kasi before they can't record a song, so they have to write it in paper. And that's how they play music sa mga orchestra. And kahit hindi nila naririnig, kaya nila i-duplicate as much as they can.
Kaya nilang.
And